Yan, good morning mga kaGiGiL. Meron tayong mga pusit dito, no, nakababad sa milk. Nilagyan ko lang ng konting asin, tsaka lagyan natin siya ng paminta, no. Tapos, pabayaan lang natin mag-marinate, siguro mga 1 hour. Ayan, ayan na po yung mga pusit natin, ano, lagyan na natin ng flour, ng crispy fry na breading, tsaka yung Japanese breading. Okay, start na po natin prituhin ang ating calamares. Ayan, fry na natin isa-isa. Spread natin, huwag natin ma-overcrowded yung ating pan. Ayan, pwede na muna yan. Second batch na lang yung iba. Ayan, pag ganyan na po, pwede natin hanguin isa-isa, ano. Ayan, luto na po ang ating calamares. Uy, oh. Ang sarap, mga kaGiGiL. Ito ang sausawan natin. Suka, may konting asin, bawang at sibuyas. Ayan, kain na tayo, mga kaGiGiL.